Hello, good morning mga ka-LK. Umusbong na yung sinidling kong gulay dito. Nagsidling ako ulit ng talong, repolyo, pak choy, tsaka meron tayo ditong mulberry. Sinubukan ko lang din naman yan at meron tayong bagong varieties ng grapes, catawba. Sana tumubo to siya. Ito yung mga pak choy. Broccoli ulit meron din. Pumunta kami ng maaga dito sa bukid kasi nga tinransfer namin yung unang grapes na pinrune ko. Medyo marami na kasing sanga. Tapos, i-harvest namin yung broccoli tsaka cauliflower. Straight na kasi yung ulan dito sa amin. Ulan ng ulan ngayon. Kaya kukunin na namin yung mga nagiyelo na sa taas yung broccoli. Sayang kasi. Tsaka yung cauliflower namin, nag-iisa lang to, naligaw. Meron siyang mga kasama pero maliliit pa. Hindi kami masyadong expert sa pagputol na tong mga cauliflower tsaka broccoli. Basta alam ko lang dyan sa ilalim puputulin, pwede na yan. Tapos tatanggalan ng mga dahon. First time lang namin makapagtanim at makapagpabunga nito, guys. Sabi nga ni Mister, ito na lang daw yung bulaklak na ibibigay niya para sa akin, para ngayong darating na araw ng mga puso. Ay, napakaganda kaya, napaka-healthy pa. Pero sa totoo lang guys, okay lang sa akin na walang pabulaklak kasi ang importante sa akin, safe siyang makauwi ng bahay kapag galing sa trabaho. Kasi bukod sa trabaho niya, ang dami din namin ginagawa dito sa bahay. Isa na rin to, dagdag na sa trabaho niya tong ginagawa namin dito sa bukid. Ayan, at kukunin na ni Mister yung may naninilaw na broccoli sa taas. Ay, talagang may pang-chopsuey na tayong gulay. May cauliflower na tayo dito, Baguio beans, broccoli. Kulang na lang sayote, pero magtatanim pa rin ako ng sayote dito doon sa dulo. Hindi ko na lang dadamihan, basta lang meron siguro dalawang seedling. Siya nga pala, gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng mga taong sumusuporta at patuloy na nanonood sa mga videos namin kahit mga daily na mga gawain lang namin <laughs> dito sa bukid tsaka sa bahay namin. Kasi dati talaga lagi kong ginagawa talaga pagluluto, pagbibake, ganun. Pero halo-halo na kasi lahat yung ginagawa namin eh. Ang dami na rin, kaya binibidyo ko na lang din. Kaya yun, salamat po ng marami sa lahat ng nagla-like, nag-heart dyan, nag-share. Thank you so much po. At God bless po sa atin lahat, guys. At saka hinarvest na lang din ni Mister yung mga gulay na medyo marami ng bunga. Kasi nga sayang naman, baka next week matanda na to at hindi na pwedeng magulay. Kasi kapag medyo busy kami sa baba, hindi rin kami nakakaakyat dito ng madalas. Kaya pag nandito na kami, tuloy-tuloy na lang din yung ginagawa naming trabaho. Ang sarap sa feeling mamitas ng gulay, no? Lalo na't ikaw pa mismo yung nagtanim. Nakakatuwa lang kasi nga bukod sa nabawasan yung gastos mo sa market, eh, na-enjoy mo pa yung mag-harvest ng gulay. Tapos ang dami ko ng ano dito, Patola. Siguro sa susunod na mga weeks, tatanggalin ko na to kasi yung iba dito matanda na yung patola, tsaka kasagaran hindi nila kilala dito yung mga ganitong klase ng patola. Eh parang sikwa rin naman to sa Bisaya. Kasi yung nasimulan nila dito, yung makinis yung balat, yung sikwa. Pero alam ko dyan, patola rin naman pangalan yan eh, sa Tagalog. Ewan ko, hindi lang nila matanggap. <laughs> Yung talong namin dito guys, sobrang mapagbigay. Ang dami na naming na-harvest. Tingnan nyo naman. Ayan oh. Diba? Yung patola natin dito, ang dami na rin. Kaya minsan naiisip ko na itong tanggalin na kasi nga sobrang kalat na niya. <laughs> Sobrang kalat niya na. Pero ang dami pang gulay na binibigay, kaya wag na muna.
Daot mo na. <laughs> Ayan na, patiguan ko na lang na. Nagyelo siya, wala. Nakita mo ba yan? At taas siguro, dugay bu. <laughs>
What?
Tapaw. Sa daw kayo? Pwede na.
Hanggang dito na lang po muna tayo mga B. Maraming maraming salamat po sa mga manonood, magko-comment at magla-like, mag-share ng aming videos. God bless po sa ating lahat. Bye!